Dr. Vitto, kailan po ba namin pwedeng i-resume or ibalik ang intimate activity sa aming mga mister? Sa mga pasyente pong nanganak, it's either normal po or cesarean section. So, kailan daw po pwedeng ibalik yung labing-labing? Ito lagi tanong ng mga buntis nating mga pasyente. So, at least 4 to 6 weeks. Pero yung iba po at least 2 months na lamang, no? Kasi wala pa tayong butal. So, 4 to 6 weeks or at least 2 months, pwede nyo na po i-resume ang inyong intimate activity sa inyong mga asawa. Sa ating mga nagbuntis, kung kayo po ay nag-normal or nag-cesarean section. So, bakit? Kasi ito yung panahon na yung matres ay nag-return sa normal na size. Pangalawa, maaari po mag-stop na po yung vaginal spotting or bleeding. At pangatlo, kapatid, kung sakali po may tears, punit, or tahi, is maaari na po magsimula ng paggaling. So at least 2 months po, wala naman pong problema. As long as kung talagang di maiwasan, 4 to 6 weeks or 2 months, maaari na pong i-resume activity ng mag-asawa. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.